Hi Sagittarius, this is Hula Juan and this is your 2024 forecast. So, Sagittarius, gagawa tayo ng reading for your general forecast sa 2024. Then, kukuha din tayo ng cards for career, money, cards for relationships, and love life. Tapos, bubunot tayo ng 7 cards for your advice cards. So, kukuha muna tayo ng mga cards for your general forecast. Okay. Okay, Sagittarius. Alam mo, Sagittarius, sa matagal na matagal na panahon, <laughs> ang pakiramdam ninyo is nasanay na kayo, sinanay nyo ang sarili niyo sa mga bagay na hindi naman kayo ganun kasanay. Kumbaga uncomfortable yung situations na meron ninyo. Tapos somehow, binabalance nyo din na parang to feel very, very abundant when it comes to your money, na mas maging sana, mas maging maayos ka. So, ang galing ng ginagawa mo kasi ang hirap gawin ng isang bagay na hindi ka ganun ka sanay. Lalo na sa na napaka ano niya, parang ang pakiramdam kasi nito na sinanay mo na yung sarili mo eh. Okay? So, having said that, alam mo, may mga bagay pa din na right now, papasok ng taon, hindi ka pa din ganun ka sanay or hindi ka ganun, wala kang magawa sa mga bagay, no? May mga nangyayaring ganun, okay? Hindi mo din ginagamit kasi yung intuition mo masyado eh. So ngayon, tingnan natin, no? Right now, kailangan mong malaman ay may mga bagay na nagbabago pagdating dun sa mga bagay na wala kang magawa. Okay? Kasi in the near future, alam mo yung mga bagay na inaasahan mo or parang sana yung hinihintay mo, Or dinidream mo na sana ma-achieve mo, mas nagiging posible na siya. Okay? Yung mga <laughs> alam mo, marami sa inyo may hinihintay na blessings pagdating sa, hindi ko alam kung okay, may hinihintay kayong blessings pagdating sa pera, pagdating sa parang award. Hindi ko alam kung anong klaseng award to. Basta something na magpapagaan sa inyo kasi inaasam-asam nyo to eh. Gusto mo na tong mangyari. So in 2024, napakalaki nung chance na makukuha mo at ma-achieve mo tong mga bagay na to. Kung ano man yung mga dinidream ninyo. As long as ito, i-continue lang, i-continue na pagtrabahuhan yon, or wag kayong titigil sa pag continue. Okay? Ang advice sa inyo, guys, Sagittarius, is to feel happy with your life at home, with your friends. Enjoyin mo lang, huwag ka masyado magpaka-stress kahit minsan napaka-challenging na nangyayari. Kasi ang ending nito naman talaga, mas magiging okay ang lahat para sa inyo pagdating sa 2024. So, continue mo lang and trust, no, na dadating yun. Okay? So, bubunot na tayo ng career and money. Kung nakatulong sa inyo or may value kayo nakukuha sa video na to, please subscribe, hit the like button, and share. Maliit na bagay lang po ito to support my channel para blessings ang umikot sa community natin. Because ito naman po talaga ang layunin ng ginagawa <laughs> natin dito is to lead people to the right direction. So, career and money, career and money. Okay. Pagdating sa career and money, meron kasing, merong aspect ikaw na somehow hindi ka masyadong, you don't feel enough pagdating sa career and money mo. So may gusto kang mangyari pero hindi ka pa, kumbaga wala pa doon. Ang dami mong trabahong ginagawa, talagang pinupush mo talaga yan. In the near future, nakikita ko din ang ikaw na somehow kahit pagod ka na, kino-continue mo pa talaga na i-work it, pagtrabahuhan, okay? Ang advice sa'yo pagdating sa career and money, Sagittarius, is Stop feeling like kulang ang lahat. Stop feeling like ito lang ang meron mo. Siguro, mas maging ano ka, mas maging appreciative ka pa sa anong meron mo. At sa mga tao din, be more grateful. Okay? Kasi kung kaya mong gawin yon, ang daming bago, ang daming pwedeng mangyari, ang daming mo pang, kumbaga kung naghahanap ka ng bagong challenge, naghahanap ka ng bagong mangyayari sa trabaho mo, sa pera mo, darating yung mga possibility na yon. Pwedeng may pera, pwedeng may bagong trabaho, pwedeng may mga bagong alam mo yon? Darating siya kasi hindi mo na nafe-feel na parang kulang na kulang ka. Mas nagte-thank you ka na lang sa mga meron mo at darating at darating lahat na pwede pang possibility or mga pagkaka-interesan mo pagdating sa money and career. So, kuha na tayo ng cards for relationships and love life. So, yung iba nagtataka kung ano daw yung music na pinapatugtog ko. This is to actually pataasin yung energies ng inyong sarili. Ng ninyo. Okay? Kasi gusto ko sana mas hindi lang sa reading nakakatulong ang video na to. So, pagdating sa relationships and love life, well, relationships, hindi lang ito sa jowa-jowa, pwede rin to sa anybody na kasama mong may relationship ka. Pwedeng co-workers mo, katrabaho, kaibigan, parents, pamilya, or mga bagong makikilala. Pagdating kasi sa ngayon, nakikita ko na hindi ka ganon ka napakadami. Pwedeng hindi ka trusting, pwedeng hindi ka ganon ka nagbibigay ng oras or ng pansin sa ibang tao. I think siguro may mga rason ka, no, kung bakit ganon. May mga pinagdaanan or may mga talagang priorities na iba. So somehow hindi mo masyadong, hindi naman sa focus mo lang ang sarili mo, pero somehow hindi ka lang ganon ka lumalabas masyado or hindi ka lang masyadong expressive sa mga gusto mong sabihin or na feel.
Kumbaga hindi mo na din masyadong, hindi ka rin masyadong nagpapapansin. Okay? Hindi ka masyadong mapagbigay yung iba. In the past kasi parang meron kang mga gustong ibigay, gustong sabihin, pero hindi yun nasuklian. Yun ang pakiramdam ko. Pakiramdam mo. But in the future, meron kang mga opportunity na makapag-express and merong mga bagay na magpapakita sa'yo na parang, oh, kailangan mo nang mag-express, kailangan mo nang, kumbaga, you have to eh, you have to. Kahit minsan ang hirap is sabihin ng mga or ipakita sa iba ang nararamdaman mo, magagawa mo na siya. Okay? Ang advice sa'yo for 2024, no, huwag mo masyadong i-big deal yung mga nangyayari when it comes to your relationships. Huwag masyadong big deal, huwag masyadong pahirapan ang sarili mo. Just be yourself and just take it easy. Tapos, ang pwedeng mangyari doon, yung mga relationships mo sa buhay mo ay mas magiging smooth, mas manunumbalik yung affection through for you, from you, and yung overall na relationships mo sa mga tao mas magiging loving siya. Okay? So, bubunot na tayo ng advice cards mo. Okay. Dalawa yung gustong lumabas. As soon as I choose to see the light in the dark corners, I redirect my power towards what I want. So always choose kung ano yung mas mabuti. Always choose na yung mga hindi masyadong kaaya-aya na pangyayari or yung mga situation na pwede mong baguhin is gawin mong mas maganda. Kasi yun yung magbibigay sa'yo ng mas madami pang opportunities. I can do less and attract more. So hindi mo kailangan mag-effort ng sobrang-sobra eh. Just do things in with the right intention. Tapos ayun na. Darating at darating ang mga magagandang mangyayari. Growth. I want to expand my consciousness and my awareness. So just be open to the growth. Okay? Huwag mo masyadong limitahan ang sarili mo na madaming hindi pwede or what. No. Actually, ang dami mong pwedeng gawin. Ang dami mong pwedeng matutunan.
Hydrate. So, importante na lagi mong alagaan ang sarili mo, kung paano mo, kumbaga, one way for you is to really just drink more water. Take a break, a life's work, not a season. Get off the treadmill. Huwag mo masyadong madaliin. Huwag mo masyadong iniisip na ang dami-daming kailangan gawin. Alam mo yun, ano mo lang, kumbaga hindi naman to paunahan eh. But more of kaya mo bang gawin lahat ng dire-diretso na hanggang matapos ang mga challenges mo sa buhay. Minsan magpahinga ka. Okay? Hindi siya kailangan trabahuhin. <laughs> Solitude. Once you embrace the inner divine and your own sacred solitude, the right people arrive at the right time, exactly on schedule without forcing or chasing. So just be, kahit pag mag-isa ka lang, but just be in your loving energy. Huwag ka masyadong mag-isip na kung anong napaka ano, huwag kang mag-worry masyado, or huwag kang mag-worry. And alamin mo lang na may mga darating din yung para sa'yo, darating din yung mga blessings mo, okay? Yun nga eh, a life's work, not a season. Get off the treadmill. Huwag mong minamadali. So kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, mag-subscribe na kayo, hit the like button and share. Maliit na bagay lang po ito to support my channel para blessings lang umikot sa buhay ko natin. Okay, so yellow, flexibility, adaptability, and personal power. Huwag mong tatanggalin sa sarili mo na yung paniniwala na kaya mong gawin, okay? Have that, maniwala ka na kaya mo. Kung minsan natatakot ka magsalita, i-build mo yung courage. Bago ka magsalita, sabihin mo muna sa sarili mo na kaya mo yon and just do what you want and say what you want. Moonlighting. You can start working on your dream career part-time while keeping your other job to pay the bills. Soon, your dream career will take flight and fully support you. So, wag mo masyadong ililimita ng sarili mo kung iba kang pang gustong mangyari sa buhay mo, sa karera mo, sa trabaho mo. Gawin mo yon habang ginagawa mo yung ibang-ibang bagay mo ngayon. Okay? So, yan ang forecast mo for this month. Subscribe to Hula Juan para every month may aabangan kang forecast for your sign. Always remember na sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang inyong intensyon. So, see you sa next reading.